Panalangin ng pagtitiwala sa gitna ng pagsubok. Mapagmahal na Diyos, sa oras ng aming mga pagsubok at pangamba, lumalapit kami sa iyo ng may buong pagtitiwala. Alam namin na Ikaw ang aming sandigan at kalakasan sa bawat oras ng kahinaan. Ang iyong mga pangako ay matatag, at kami ay nananalig na sa iyong biyaya, kami ay mapapanatag. Panginoon, sa kabila ng mga hamon at pagsubok na aming kinakaharap, hinihiling namin ang iyong gabay at karunungan. Bigyan mo kami ng tapang upang harapin ang mga pagsubok ng may pananampalataya at pagtitiwala sa iyong banal na plano. Tulungan mo kami na hindi magpadaig sa takot at kawalan ng pag-asa, bagkus ay magpakatatag sa iyong mga salita. Nais naming alalahanin ang mga salita sa Filipos Kapitulo four versikulo sais hanggang siyete na nagsasabi, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos, na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus." Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa kapayapaang iyong ibinibigay. Naway manatili sa aming mga puso ang iyong presensya at gabay, lalo na sa mga panahong kami ay naguguluhan at nahihirapan. Bigyan mo kami ng lakas upang patuloy na magtiwala sa iyong kalooban at magpatuloy sa landas na iyong tinatahak para sa amin. Sa ngalan ni Jesus, na aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Panalangin para sa kaligtasan at proteksyon ng pamilya. Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo ngayong araw na ito, puno ng pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkakaloob ninyo sa amin araw-araw. Salamat sa buhay, sa kalusugan, at sa pagkakataong makasama ang aming mga mahal sa buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na aming hinaharap, nararamdaman namin ang inyong patuloy na pag-alalay at pag-aaruga. Panginoon, aming Ama, idinadalangin po namin ngayon ang kaligtasan at proteksyon ng aming pamilya. Naway palagi ninyong ingatan ang bawat isa sa amin sa lahat ng oras at saan mang dako kami naruroon. Ilayo niyo po kami sa anumang uri ng kapahamakan at kasamaan na maaaring dumating sa aming buhay. Patnubayan niyo po kami sa aming paglalakbay, sa aming mga tahanan, sa paaralan, sa trabaho, at sa lahat ng lugar na aming pinupuntahan. Ayon po sa inyong salita sa Awit Kapitulo ninety-one versikulo uno hanggang four, ang sinumang naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sinasabi ko sa Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, ang aking Diyos na siyang aking pinagkakatiwalaan.
Tunay na ililigtas ka niya sa bitag ng manghuhuli at sa mapamuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka, ang kanyang katapatan ay kalasag at baluti. Panginoon, sa inyong mga salita ay aming natatagpuan ang lakas at pag-asa. Tiwala po kami na inyo kaming iingatan at paprotektahan mula sa anumang kapahamakan. Palakasin niyo po ang aming pananampalataya upang lagi kaming magtiwala sa inyo, kahit sa mga panahon ng pagsubok at pangamba. Ipagkaloob niyo po sa amin ang kapayapaan ng isipan at puso, na sa kabila ng mga unos ng buhay, kami mananatiling payapa at matatag. Hinihiling din po namin, Ama, ang inyong gabay sa aming mga desisyon at hakbang. Naway lagi po kaming magpasakop sa inyong kalooban at sundin ang inyong mga utos. Tulungan niyo po kaming maging mabuting halimbawa sa isa't isa at sa ibang tao. Puspusan niyo po kami ng inyong banal na espiritu upang palaging maghari ang pagmamahalan, pagkakaisa, at pagkakaunawaan sa aming pamilya. Salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at walang sawang pag-aaruga sa amin. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang aming buhay at kinabukasan. Lahat ng ito ay itinataas namin sa inyong mapagpalang pangalan, sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Isang panalangin bago matulog, matulog sa mga pagpapala ng Diyos. Mahal na Diyos, sa oras na ito ng katahimikan bago kami pumikit, kami ay lumalapit sa inyo ng may pagpapakumbaba at pasasalamat. Salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkaloob ninyo sa amin sa buong araw. Pinupuri namin kayo sa inyong kabutihan at katapatan. O Diyos, sa aming pagtulog ngayong gabi, hinihiling namin ang iyong banal na presensya na manatili sa aming mga tahanan. Naway balutin mo kami ng iyong kapayapaan at katiwasayan. Tulungan mo kaming alisin ang lahat ng aming alalahanin at takot. Ipagkaloob mo sa amin ang isang mahimbing na pagtulog upang kami ay magising na may panibagong lakas at kasiglahan. Panginoon, inaangkin namin ang iyong mga pangako. Sinabi mo sa mga Awit Kapitulo four versikulo eight, "Sa kapayapaan ay hihiga ako at matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, ay nagpapadama sa akin ng tiwala at kapanatagan." Kami ay nagtitiwala sa inyong pangako na kami ay iyong iingatan at bibigyan ng kapayapaan. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala sa araw na ito. Linisin mo ang aming mga puso at isipan. Tulungan mo kaming maging masunurin sa iyong kalooban at maging instrumento ng iyong pagmamahal sa aming kapwa. Panginoon, hinihiling din namin ang iyong proteksyon laban sa anumang panganib o kasamaan.
Patnubayan mo ang aming mga mahal sa buhay at ang bawat isa sa amin. Bigyan mo kami ng kalakasan upang harapin ang mga hamon ng bukas na may pag-asa at pananalig sa inyo. Sa lahat ng ito, Panginoon, aming itinataas at idinudulog sa inyong banal na pangalan. Amen. Mateo Kapitulo onse versikulo twenty-eight hanggang thirty, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok, at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mababang loob na puso, at makakasumpong kayo ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat malambot ang aking pamatok, at magaan ang aking pasimulan ang araw na ito sa panalangin. Mahal na Diyos, sa pagsisimula ng bagong araw na ito, kami ay nagpapakumbaba at lumalapit sa inyo ng may buong puso. Salamat po sa biyaya ng panibagong araw, sa pagkakataon na maglingkod at magmahal. Salamat sa inyong walang hanggang pag-ibig at habag na laging nagiging gabay namin sa araw-araw. Panginoon, habang sinisimulan namin ang araw na ito, hinihiling namin ang inyong banal na presensya. Naway ang iyong Espiritu Santo ay sumama sa amin sa bawat hakbang at desisyon na aming gagawin. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungan upang makita ang tamang landas na aming tatahakin. Tulungan mo kaming makapagpasya ng naaayon sa inyong kalooban at sa ikabubuti ng aming kapwa. Sa mga Kawikaan Kapitulo tres versikulo singko hanggang sais, sinabi mo, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaalaman. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Panginoon, itinatalaga namin ang lahat ng aming gawain at plano sa inyo. Naway ituwid mo ang aming landas at gabayan kami sa tamang direksyon. Panginoon, sa araw na ito, ipinapanalangin namin ang kapayapaan ng aming mga puso. Alisin mo po ang aming mga alalahanin at takot. Palitan mo ito ng kapayapaan na nagmumula sa inyo. Tulungan mo kaming magtiwala sa inyo ng buong puso, alam namin kayo ang may hawak ng lahat ng bagay. Bigyan mo kami ng kalakasan upang harapin ang mga hamon ng araw na ito ng may pananalig at pag-asa. Patawarin mo po kami, O Diyos, sa aming mga pagkukulang at kasalanan. Linisin mo ang aming mga puso at isipan, at gawin kaming karapat-dapat sa iyong mga biyaya. Naway ang aming mga salita at gawa ay magbigay ng kaluwalhatian sa inyong pangalan. Tulungan mo kaming maging liwanag at asin sa mundo, upang maipakita namin ang iyong pagmamahal sa aming kapwa. Hinihiling din namin ang iyong proteksyon sa buong araw. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at kasamaan. Ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay at lahat ng mga tao sa aming paligid. Naway maging maayos at mabunga ang araw na ito sa aming buhay. Panginoon, ipagkaloob mo po sa amin ang iyong biyaya at pagpapala. Naway ang araw na ito ay maging patunay ng iyong walang hanggang pagmamahal at kabutihan.
Itinataas namin ang lahat ng ito sa inyong banal na pangalan, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Ang dalangin para sa mga mahihirap. Amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng awa at pagmamalasakit para sa aming mga kapatid na nahihirapan sa buhay. Alam naming batid mo ang bawat kirot at paakit na kanilang dinaranas. Batid mo rin ang kanilang mga pangangailangan at ang kanilang mga pinagdadaanan sa araw-araw. Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig at habag, kami ay humihiling ng iyong gabay at proteksyon para sa lahat ng mahihirap. Ibigay mo po sila ng kalakasan at pag-asa na magpatuloy sa kabila ng kanilang mga pagsubok. Naway maramdaman nila ang iyong presensya sa bawat sandali ng kanilang buhay. Mateo Kapitulo twenty-five versikulo trenta'y singko hanggang kwarenta, sapagkat ako'y nagutom, at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw, at ako'y inyong pinainom, ako'y naging taga-ibang bayan, at ako'y inyong pinatuloy, ako'y hubad, at ako'y inyong dinamitan, ako'y nagkasakit, at ako'y inyong dinalaw, ako'y nabilanggo, at ako'y inyong pineroonan. Kaya't sasagutin siya ng mga matuwid, na mangagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakita na nagutom, at pinakain ka namin? O nauhaw, at pinainom ka namin? At kailan ka namin nakita na isang taga-ibang bayan, at pinatuloy ka namin? O hubad, at dinamitan ka namin? At kailan ka namin nakita na may sakit, o nasa bilangguan, at pineroonan ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa sa mga pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ay sa akin ninyo ginawa. Panginoon, naway magkaroon ng mga taong may pusong handang maglingkod sa kanilang kapwa. Buksan mo po ang aming mga mata upang makita ang kanilang mga pangangailangan, at ang aming mga kamay upang magbigay ng tulong sa abot ng aming makakaya. Bigyan mo kami ng malasakit at awa, tulad ng ipinakita mo sa amin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, sa mga oras ng kanilang kalungkutan at kawalan ng pag-asa, naway madama nila ang iyong pagyakap. Palakasin mo ang kanilang loob at itaguyod sila mula sa kanilang pagkakalugmok. Naway magkaroon sila ng sapat na pagkain, tirahan, at kaligtasan. Awit Kapitulo setenta y dos versikulo dose hanggang katorse, sapagkat kanyang ililigtas ang mapagkailangan pagka siya'y dumadaing, at ang dukha na walang katulong. Kanyang pangangalagaan ang dukha at mapagkailangan, at ililigtas ang kaluluwa ng mga mapagkailangan. Kanyang tutubusan ang kanilang kaluluwa sa kapighatian at karahasan, at magiging mahalaga ang kanilang dugo sa kanyang paningin. Sa iyong walang hanggang kabutihan, kami ay nagtitiwala, at umaasa na ikaw ang magbibigay ng kalakasan at pag-asa sa lahat ng mahihirap. Naway maramdaman nila ang iyong pagmamahal at kalinga sa bawat araw. Ito ang aming panalangin, sa ngalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.